Bili tayo ng bigas ngayon. Bigas, tatlong kilo. five kilo. five kilo. Ah, bili tayo. Ayan, tatlong piraso yan, oh. Right. Ito sa Hello, uh, meron tayong pamimigay ngayon at uh, sa likuran natin. Ibigas tayo dyan tatlo uh, para sa makatulong tayo kahit paano. So maraming salamat din po sa mga tao patuloy na support po sa ministry. So uh, I just uh, sharing this uh, blessing. Praise the Lord sa mga kapatiran namin. Bugas. Tapos may ano daw, may kuwan daw, Brother Michael. Oh.
Ako butbut.
Sila na ni Kwan, sila ni
Oh, ya pwede ito.
ang inyo lang, tinapay lang inyo.
Ito Brian.
Ayan.
Kaya hindi ko yata ta. No. Maano?
Terus, ah, hindi na marusda ka.
Hindi na maano ya.
Kay may kuan. Oh, sa tagsa-isa kam. Ah, tag na lang kay kuan. Kay Brother Rico kag kay Brother Tim yung sa ang tinapay ah, ato pa may isa pa ka kuan no.
Macho na
Araw ang hindi dalawa na tinapay.
Da dito.
Dala di tinapay kay para may kaon kaon lang kamo.
Masunod ko.
Oh, masunod lang ko.
Ila ka na ni Pastor. Lakan.
Ang balay ni ang balay ni Mister Mister Marlinda. Aha, ay nagta. Pwedeng ilang mga palibot. May gabi.